Arestado ang 42 anyos na construction worker matapos mahulihan ng mga pakete ng hinihinalang shabu sa ikinasang search warrant operation ng mga otoridad sa Barangay Pulay, Villasis, Pangasinan. Ang suspect ay residente rin ng nasabing lugar. Na-recover mula sa kustodiya ng suspect ang apat na piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng umano'y shabu na tumitimbang ng 5 gramo at may kabuuang halaga na 34,000 pesos. Ayon sa pulisya, matagal minanmanan ng suspect dahil sa mga natatanggap na reklamo ukol sa mga iligal na aktibidad nito.
Actually, ito ay binigay ng mga concerned citizen itong tao na ito. So, binalidate namin, nabilhan at saka yung, kumbaga yung deponent namin, siya rin yung nagsabi na itong tao na to is talamak talaga na nagbebenta ng shabu. Ang mga parokyano, taga dyan din sa Barangay Pulay. At saka itong drugs niya is nanggagaling daw po ito ng bayan po ng Urdaneta at saka dito po sa Tarlac.
Nasa kustodiya ngayon ng PNP ang suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Samantala, arestado rin ang 37 anyos na lalaki matapos mahulihan ng mga pakete ng ipinagbabawal na droga sa ikinasang search warrant operation ng mga otoridad sa Barangay Nagkaysa, San Nicolas, Pangasinan. Nasamsam sa suspect ang anim na piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na tumitimbang ng 8 gramo na may kabuuang halaga na 54,400 pesos. Na-recover din ang iba pang mga drug paraphernalia. Ayon sa pulisya, nakulong na noong 2014 ang suspect dahil rin sa kasong may kinalaman sa droga.
Una-una ito kasi nung 2014 nahuli na po siya. Nabaybas siya. Tapos ngayon nakalabas, tapos nagpatuloy-tuloy. Kaya siya rin po talaga yung tinuturo ng mga taga-barangay. Kaya yun, nag-implement tayo ng search warrant. Ayon po sa subject natin, kinukuha raw niya po sa Tayug at yung mga parokya niya dito rin po sa bayan ng San Nicolas.
Nasa kustodiya ngayon ng San Nicolas Police Station ang suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang mga suspect sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Walang mga sekreto na hindi nabubunyag, lalo na itong mga illegal. Kasi ang mga kababayan natin dito sa Villasis ay aktibo na nagre-report po dito sa ating himpilan. Kaya kung ako sa kanila, ay itigil na nila itong mga gawain na ito kasi mano't mano, eh, malalaman din yung mga ginagawa nilang mga illegal na activity.
Lester Narag, Balitang Solid North.